Disappointment ng mga content creators na umaasa sa malaking kita kapag na-monetize na ang kanilang account or content dito sa social media ay isang pangkaraniwang issue na lamang. Bakit? Tara, pag-usapan natin. Marami kasing umaasa na kapag nag-turn on na ng kanilang professional mode at mag-upload ng mga videos at na-monetize, ay malaki na agad ang kita na madalas ay nauurong sa kanilang inaasahan. Maaaring maging sanhi ng disappointment ang ilang mga kadahilanan. Una, ang pagiging isang content creator ay hindi madali. Mula sa paggawa ng engaging na content na may kalidad, sakto sa panlasa ng iyong mga taga-subaybay. Paano mapalaganap para mapanatili ang iyong audience ay hindi madali. My gosh, hindi ito overnight. Kailangan ng mahabang pasensya. Pangalawa, ang monetization ay karaniwang nangangailangan ng pangunawa at fulfillment. Ang buong akala kasi kapag na-monetize na ay malaki agad ang kita, ay mauuwi lang pala sa pagkawalang bahala at disappointment. Na kung noon araw-araw ay may mga upload na may halo pang excitement. Gusto niyo ng real talk tungkol sa content creation? Well, kapag na-monetize ka, ito ang ilalagay mo dapat sa isip mo. Hindi ka agad magkakaroon ng malaking kita gaya ng sinasabi ng iba. Magsisimula ka talaga sa pinakababa hanggang sa umangat ka. Yun ay kung may sikap at tiyaga ka. Pasensya. Sa content creation, hindi sukatan ang dami ng followers at kita, kundi gaano kahaba ang iyong pasensya na gumawa ng content. Depende kasi yan sa passion at hilig mo. Yung hindi mo iniisip kung gaano kalaki ang kita mo kapag gumagawa ka na ng content. Kaya mo bang maghintay? Hindi ka ba magsasawa na gumawa ng content araw-araw? Ang proseso ay maaring mahaba at masalimuot. Hanggat isang araw, hindi mo namamalayan na andon ka na pala. Andon ka na sa inaasam-asam mo. Ngunit may mga content creator na sa tamang panahon ay makakamit mo ang tuktok ng tagumpay. Gaya natin. Joke. Tamang disiplina lang kapag content creation ang pinag-uusapan. Lahat nagsisimula sa baba. Gets mo? Kaya tara, follow niyo ako. See you! Bye-bye! Siya nga pala, kapag nakatulong sa iyo ang content na to, pakishare na din po, paki-like at paki-follow na din po ang ating page.